Lexan. Hoy, Lexan. Bakit hindi ka pa natutulog, ha? Matulog ka na. Sige na. Matulog ka ng maaga. Pag hindi ka pa natutulog, sige. Malalagot ka sa akin. Huwag matigas ang ulo, ha? Na. Nangunguha ako ng batang matigas ang ulo. Alam mo ba yun, ha? Sige. Ayaw ko ng tulog-tulugan, ha? Ah. Sige, magtulog-tulugan ka. May hinanda pa naman akong sako dyan. Isisilid kita. Dadalhin kita sa amin. Hindi na kita ibabalik. Kala mo, ah. Na magiging kawawa ang mama at papa mo.
No!